Libo-libong residente at taga-suporta ang masiglang nakiisa sa isinagawang house-to-house campaign ni Congressman Fidel Nograles noong April nine, twenty twenty-five sa mga barangay ng Manggahan at Burgos. Bago pa man siya dumating sa barangay Manggahan, nagpakitang gilas muna ang ilang mga kabataan sa pamamagitan ng isang masiglang sayaw. Pagdating ni Nograles bandang alas kwatro ng hapon, dinumog na si Nograles ng masa. May kilig, may tuwa, at walang patid ang mga gusto siyang makamayan, makapag-selfie at maipadama ang kanilang suporta. Hindi rin inalintana ng mga tao ang matinding init ng araw, basta't makita at makadaupang palad si Nograles. Kasama sa mga lumahok sa paglalakad ang mga senior citizens, estudyante, kabataan, at solid supporters na todo suporta sa pamamagitan ng pagsuot ng Serbisyong Nograles, Serbisyong Walang Kapares na t-shirt. Halos hindi mahulugang karayom ang kalsada sa dami ng mga sumama sa kampanya. Sa kabila ng mga pagsubok at panggugulo sa mga nakalipas na araw, hindi natinag ang mga supporters ni Nograles. Sa halip, lalo pa silang dumami. Pagpatak naman ng dilim, dumating na ang grupo sa Montana Market sa Barangay Burgos, kung saan matyagang naghintay ang iba pang mga taga-suporta ni Nograles. Matapos ang mainit na salubong, nagpasalamat ang kongresista sa mga Montalbeño na patuloy na sumusuporta sa kanya at tiniyak na ipagpapatuloy ang kanyang mga programa para sa kanilang kapakanan.
Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong tulong at suporta. Kayo po ang aking inspirasyon ng aking ikatlo at huling termino. Para po ito sa inyong lahat. Pagpatuloy ho natin ang ating pakikipaglaban. Tuloy-tuloy ang ating serbisyo at patuloy po tayo makikipaglaban. Po kayong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Para sa mga iba pang mga balita, mag-like, share at subscribe lamang sa Saksi Ngayon.